Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nagsagawa ng tree planting activity ang O V P BARMM Satellite Office sa Cotabato City kamakailan. Ang aktibidad ay personal na dinaluhan ni Vice President Inday Sara Duterte. Narito ang report. Nakiisa si Vice President Inday Sara Duterte sa inilunsad na tree planting activity ng O V P BARMM Satellite Office sa Binuruan, Poblacion nine sa Cotabato City kamakailan. Kasunod ito sa opisyal na pagbubukas ng opisina sa bago nitong lokasyon. Ang Binuruan ay dating conflict-affected area sa BARMM, kaya't espesyal para sa tanggapan ang tree planting activity, lalo't sinisimbolo ng bawat punla ang bagong simula ng kapayapaang ninanais at ang muling pagpapayabong sa kalikasan at pamayanan. Kaparehong aktibidad din ang isinagawa ng tanggapan sa Barangay Reina Regente sa Datu Piang, Maguindanao del Sur. Umabot sa isang libong punla ng fruit-bearing trees tulad ng lansones, mangga at rambutan ang kanilang itinanim. Katuwang ng opisina sa aktibidad ang lokal na pamahalaan ng BARMM, barangay volunteers at marami pang iba. Ang aktibidad ay bahagi sa nagpapatuloy na pagbabago, A Million Trees Campaign na isa sa maraming inisyatiba ni Vice President Inday Sara Duterte. Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.